Mommy, Mommy, flower for you.
Salamat, anak. Sweet mo talaga.
Ang bibo naman ng anak mo.
<laughs> Oo nga.
Matagal pa ba yung kasama mo?
Oo nga eh. Ayan, past 1 p.m. na. Usapan namin lunchtime kasi. Pinapunta pa naman kita dito para sa meeting natin. Sorry talaga.
Okay lang, of course. Malapit lang dito yung susunod kong meeting anyway.
Ay, buti na lang.
Speaking of that meeting, I think I better go now, Zonito.
Okay, sige.
Nice meeting you.
Nice meeting you, Raf. Thank you, ah. Upo ka dyan, anak. Ayan na naman tayo sa mga akala. Diyan tayo napapahamak eh. Jojo, 26 years na tayo naghahanapan. Ano? Gusto mo pa rin bang magkita?
Ganda mo pa rin.
Yan ka na naman. Huwag mo ngang ibahin ang usapan. Ikaw tong alis ng alis, hindi marunong magtanong.
Fine. Sige. May tanong ako.
Ano yun?
Mahal mo pa ba ako?
Jojo, minahal kita noon pa lang. Hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Ikaw ba?
Mahal na mahal. Kahit ilang taon pa yung lumipas, ikaw pa rin. Kaya ngayon, hindi na kita papakawalan. Will you marry me, Zonito?
Seryoso ka ba? Wala kang ang singsing eh.
Dali. Mm-hmm.
Ano? Will you marry me?
<laughs> Yes. Oo naman. Yes, I'll marry you.
Ganda!
May imaginary na singsing ako nga abot ko, may singsing din siya na hawak. Naabot ko yung singsing, tapos biglang, oh, ito sinuot niya. Sa harap ng pamilya niya, tsaka sa harap ng pamilya ko.
Bukas talaga. Tuloy na to. Let's meet.
<laughs> I'll meet you tomorrow.
Ang pag-ibig, parehang photography. You wait for the right moment to get the perfect shot. Pag masyado kang nagmamadali o babagal-bagal ka, mawawala ang chance mo. Dahil katulad ng photography, ang pinakamahalaga sa pag-ibig ay ang perfect timing. Zonito, sorry na late ako 10 minutes.
Nakapaghintay ako ng 26 years. Ano ba naman yung 10 minutes? <laughs> Ano? Tinitignan mo kung suot ko?
Mm-hmm.
Yan, oh. Ang ganda. Mahal. <laughs>
Sinisigurado ko lang kasi baka nagbago na isip mo eh.
Jojo, akala ko hindi na tayo magkikita ulit.
Ako rin eh. Para sa mga yakap na utang ko sa'yo.
May kulang pa. Pero kung hindi tayo susuko sa pagmamahal, pasasaan ba't mahahanap rin natin ang tamang tao sa tamang panahon.
Wagas ang kwento ng ating pag-ibig, di mo akalain sa ganito aabutin. Wagas.
Kailanman ay di magbabago. Habang buhay kita pagsisilbihan, habang buhay kitang aalagaan.
Ang wagas na pag-ibig sa akin, alam mo yung parang yung sintas ng sapatos? Puro ganun, ganun, ganun. Kung saan-saan nagpunta, pagdating sa dulo, kami pa rin yung magkatali.
Para sa akin, ang wagas na pag-ibig, yung marunong sumunod at sumunod na walang galit, walang inis, kung hindi, kapag kahit hindi, hindi, nakangiti ka pa rin. Ako po si Zonito Tamase.
At ako naman po si Jojo Tamase. At ito po ang kwento ng aming wagas na pag-ibig.
At ito ang kwento ng aming wagas na pag-ibig. Mwah.
Tama yung ginawa mo. Hinintay mo yung perfect timing para sa yung perfect love. Parang photography, di ba? Galing mo doon. Idol!
Natuwa ako kasi ang ganda ng love story nila. Nung nabasa ko, sabi ko, totoo ba to? Parang pang teleserye lang siya. But may ganun palang love. May love na that lasts forever. May forever pala talaga.